Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika muling tinalo ang China. Argentina, mas tiwala sa gawa ng Amerika kaysa made in China. Luhaan muli ang China matapos piniling bilhin ng Argentina ang 24 na mga segunda manong F-16 na gawa ng Amerika laban sa mga brand new na JF-17 na gawang China. Pangulong Bongbong Marcos Jr. naglabas ng EO 57. Nakasaad dito na dapat protektahan ang mga yaman sa ating archipelagic waters, territorial seas, exclusive economic zone at ang paggamit nito at pagkuha ay para lamang sa mga mamamayang Pilipino. Handa ring tumanggap ng donasyon, tulong, grant ang Pilipinas mula sa ibang bansa. Posibleng mas mapapabilis ang pagkuha ng military assets tulad ng barko, mga fighter jets sa tulong ng Amerika at iba pang kaalyado. Isang senador, sinisi pa si Pangulong Marcos Jr. kung bakit nagiging agresibo ang China sa Ayungin Shoal. Ayon sa senadora, ito ay dahil mas nagiging malapit tayo sa Amerika at ang pagdagdag ng EDCA site sa bansa. Nako, si Madam talaga, ayaw niyo sa Amerika pero nakikinig kayo sa China.
Ngayon, yung pagdududa ng China, kasi wala nang tiwala sa atin dahil nga sa EDCA, masyado daw tayo biglang pro-American, yung 360-degree turn ng Marcos administration makatapos kay Duterte, eh ang nangyari ngayon, eh talagang hindi na pinapapunta dahil ang duda nila, construction material, semento at pagpapalaki at pagiging permanente ng BRP Sierra Madre ang ginagawa ng Pilipinas.
Taong 2021, mismong dating Department of National Defense Secretary ang nagsabi na walang karapatan ang China na pigilan i-repair ang BRP Sierra Madre LS-57 sa Ayungin Shoal. Ang problemang ito ay hindi lamang nangyari ngayon, kundi matagal ng panahon. Kahapon lamang, pinirmahan ni Pangulong Marcos Jr. ang EO 57. Ang EO 57 ay isang pagpapalakas ng Pilipinas sa maritime security ng bansa. Ito ay dahil sa paulit-ulit na pangbubuli ng China. Ilan sa mga nabanggit dito sa Executive Order No. 57 ay ang mga nakasaad sa konstitusyon ng Pilipinas na ang bansa ay dapat protektahan ang mga yaman nito at ang ating archipelagic waters, territorial seas, exclusive economic zone at ang paggamit nito at pagkuha ay para lamang sa mamamayang Pilipino. Isa pa dito ay ang pwedeng pagtanggap ng assistance o donasyon, contribution, grants o bigay galing dito sa bansa o mula man sa ibang bansa kung saan ang layunin nito ay bahagi ng kanilang mandato ng naaayon sa batas at panuntunan ng Republika ng Pilipinas. Halimbawa, kung merong bansang handang magbigay ng pinansyal na suporta, mga barko o kagamitan sa pangdepensa, handa ang Pilipinas na tanggapin upang masigurong mapangalagaan, mabantayan at maprotektahan ito ang mga nasasakupan. Ito rin ang naunang inihayag ng Pangulo ng bansa na nakikipag-usap na ito sa mga kakamping bansa at nag-alok na rin ito ng tulong sa Pilipinas upang maprotektahan at siguraduhin ligtas ang ating soberanya, karapatan sa soberanya at maritime jurisdiction. Habang nakapokus naman ang bansa upang labanan ang pang-aapi ng China sa West Philippine Sea, Senator Imee Marcos, sinalungat ang hakbang ng gobyerno. Naku, eto na, Dapat, mga kabayan, pagdating sa ganitong issue, dapat lahat ng Pilipino nagkakaisa. Ayon sa senadora, nagiging marahas daw ang China sa Pilipinas dahil sa nagiging maka-Amerika si President Bongbong Marcos Jr. Ito daw ang dahilan kung bakit ginigipit tayo ng China sa pagpapadala ng supply at maging ng repair material sa BRP Sierra Madre LS-57.
Ngayon, yung pagdududa ng China, kasi wala nang tiwala sa atin dahil nga sa EDCA at masyado daw tayo biglang pro-American, yung 360-degree turn ng Marcos administration makatapos kay Duterte, anti-China na ang posisyon. Ayan, nagkainitan na. At imbes na matiwasay at maayos na nakakapagpadala ng mga tubig, ng mga pagkain, eh ang nangyari ngayon, eh talagang hindi na pinapapunta dahil ang duda nila, construction material, semento at pagpapalaki at pagiging permanente ng BRP Sierra Madre ang ginagawa ng Pilipinas.
Well, ang totoo dito, mga kabayan, ang ayungin ay sa Pilipinas. Sa ayaw o gusto man ng China, wala silang karapatan na pigilan tayo o diktahan kung ano ang dapat nating gawin o kung sino man ang gusto nating maging kaibigan o maging kakampi. Yan sana ang dapat maintindihan ng China at ni Madam Senadora. Ano kaya ang plano ni Madam Senador kung siya ang naging presidente ng Pilipinas? Ipaparepair niya ang BRP Sierra Madre o ipapahatak na lang sa China? Mag-comment na lang kayo sa video na ito. Alam niyo ba, mga kabayan, mismong sa panahon ng Duterte administration, nagpapadala na tayo ng supply at repair material. Isang patunay na walang saysay o hindi naging epektibo ang gentleman agreement sa pagitan ng China at ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nobyembre ng 2021, nagkainitan din ang Chinese Foreign Ministry at si dating Department of National Defense Secretary Lorenzana. Tinawag ng China na trespassing ang ginawang rotation at resupply mission sa BRP Sierra Madre LS-57. Ayon sa dating Secretary ng National Defense, walang pakialam ang China kung ano man ang dapat nating gawin sa ayungin dahil ang Ayungin Shoal ay nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Part of the Chinese <clears throat> tactic yan eh. Yung kunti-kunti, unti-unti kang iipitin na gano'n. Ngayon, nag-usap na kami ni Ambassador Huang when that happened, ano, nung winater cannon nila yung ano. Sabi ko, "Your people cannot do that." Sabi, "No, because you are trying to reinforce Sierra Madre." Eh, ayaw nilang mapa, ano natin, ma-repair yung Sierra Madre na pwedeng mag-permanent. That is commission ship. And we have been resupplying that detachment for the past more than 20 years na.
Kaya kung sinasabi nila dati ay okay, madali at walang gulo, baka hindi nila alam ang problema natin sa West Philippine Sea o baka merong personal na galit ang mga politiko natin sa Amerika. Ayun, nagbubulag-bulagan sila, mas gusto pa nilang kumampi sa China.
Ang ministro ng depensa ng Argentina na si Luis Petri at ang kanyang counterpart sa Denmark ay pinirmahan ang isang letter of intent tungkol sa pagbebenta ng mga segunda manong F-16 jet noong ika-26 ng Marso taong kasalukuyan. Naging posible ang pagbenta ng mga F-16 ng bansang Denmark sa Argentina. Ito ay dahil sa inaprubahan ng bansang Amerika ang pagbenta ng mga nasabing fighter jets nito. Muli na namang tinalo ng Amerika ang China sa larangan ng depensa. Nauna nang inihayag ng mouthpiece ng China noong Marso ng taong 2023 na ikinukonsidera ng bansang Argentina ang pagbili ng JF-17 na made in China. Pero muling nangibabaw ang kalidad at subok ng gawa ng Amerika laban sa mura at wala pang napapatunayan sa digmaang mga kagamitan ng China. Napakaswerte ng Argentina, mga kabayan, dahil ang kanilang 24 na mga F-16 na kanilang nakuha ay nagkakahalaga lamang ng 320 million US dollar o 17.6 billion peso sa palitang 55 peso bawat isang dolyar. Kung kaya ng bansang Argentina, kayang-kaya din ng Pilipinas na bumili ng ganito karami o kahit mahigit pa na mga segunda manong F-16 habang nag-aantay tayo ng brand new na mga multi-role fighter para sa bansa. Kung kaya nating bumili ng 32 mga Black Hawk helicopter na halos 32 bilyong peso ang presyo, ito pa kayang mga segunda manong multi-role fighter na kung saan instant lakas agad ang Pilipinas. Lalo't pinapalakas pa ng Marcos administration ang depensa at seguridad ng ating mga nasasakupan sa West Philippine Sea. Ang video na ito ay hatid sa inyo ng 1xBet, isang legit betting site sa mundo. Para mag-register, pumunta lang kayo sa 1xBet website at tingnan ng 1x Games. Under the 1x Games, marami kayong pwedeng pagpipilian. Good news! Dahil tuloy-tuloy ang pagbibigay ng hanggang 7,800 na bonus sa una niyong deposit gamit ang promo code na inyong nakikita sa screen. Ring makita ang promo code at link sa description at comment section ng video na ito para makuha ang inyong bonus. Matapos mag-register, pwede kayong mag-deposit gamit ang iba't ibang payment method. Ganon din sa pag-withdraw ng inyong pera. Laban Pinas.